Nanguha jud kog tigpugas, mga idol, katong mga expert jud ba kay para gwapo pagkatanom sa mais, mga idol. Mga pila ka adlaw gikan karon, mga idol, tubo na pud ni. Yan. Ganito po tayo magpa-trabaho po, mga idol. Libre painit, libre paniudto, mga idol. Yan, sugba po ako ng isda, tinapa. Yan. Tinapa, mga idol. Napakasarap po. Kain-kainan na. Okay, mga idol.